On the way sa meet-up place, rekta na kami dyan after duty. At yun na nga, nandito na kami sa Shell Marilao, 12 a.m. Nagkape lang kami saglit. Eh, nag-ready na sila para umalis. 4 hours and 58 minutes na biyahe. Samahan nyo kami, guys. Let's go! Tamang chill lang. At yun na nga, nandito na kami sa Malolos, 12:30 a.m. And Mexico, Pampanga, 1:30 a.m. Tarlac, 2:20 a.m. Food trip muna. Stop over muna kami sa 7-Eleven. Yan na yung dinner namin. And Santa Ignacia, 3:10 a.m. Masarap talaga bumiyahe pag madaling araw kasi walang traffic tsaka hindi mainit. Medyo ingat lang sa mga madidilim na daan kasi may biglang tumatawid na mga aso. San Vicente, Tarlac na may konting lubak. And si Boss Lalay, Boss City, at si Boss Ninito. Dito na kami sa Camiling, Poblacion, Tarlac. Lumuwag lang yung side mirror ni Boss Lalay kaya inayos muna namin at konting pahinga. At yun na nga, konting stretching si Boss City at antok na si Mami. Antok yarn. Biyahe na ulit. Medyo inaantok na ako dyan. Hindi na tumalab yung coffee ko. Siguro mga 3 hours na lang nandun na kami sa resort. 4:40 a.m., Sual, Poblacion, Tarlac. Pagas muna at pahinga. Mamaya pag may nadaanan kaming 7-Eleven, magkakape muna kami. 5:30 a.m., Bani, Pangasinan. At yun na nga, inabot na kami ng umaga dito sa Bani. After neto, stop over muna kami sa 7-Eleven. 7-Eleven, Bani, Poblacion. Tamang kape muna and after dito, didiretso kami ng palengke. 6:20 a.m., Bolinao. 7:20 a.m., Bolinao Estanza. Nakapamalengke na kami sa Bolinao Market. At yun na nga, 7:40 a.m., nasa Bolinao, Patar na kami. May konting rough road lang papasok ng resort. At nandito na kami sa Rosie Beach Resort. Ito yung mga cottage at ito yung transient na nirent namin at inaantok na si Boss City. Videoke ka muna. Pagdating namin ng transient, guys, tulog na rin kami diretso, medyo pagod na rin. And paggising namin, tsaka na lang kami kumain at naligo sa dagat. Sobrang maasikaso ng bantay dito, guys, si Ate Sena. Halos lahat ng need nyo nandito na rin. Yung beach malinaw, malinis kahit public beach lang siya. And meron din ditong mga sari-sari store at yung palengke is 30 minutes away. Kaya pwede rin kayong dumiretso muna ng palengke bago pumunta dito. Yun lang, guys.
Part 2, Enchanted Cave.